So mga idol, dahil nakabili tayo ng manok kanina doon sa palengke, pag habang pauwi kami dito ay dumaan na kami sa palengke para may ulam na tayo pang tanghalian. So naisipan namin lutuin namin sa gata, kaya bumili na rin kami ng gata. Ayan. Salang na namin yung gata. Ayan. Ito yung halang-halang na manok. Lulutuin muna natin ng maayos ng gata para pag okay na siya, ilalagay na natin to. Ito na po yung konting gulay natin, malunggay. Ito, ilalagay natin. Ano to? Ilalagay ba to? Wag na lang. Ano to siya, pampalasa. Ayan, lalagay na natin para maaga siyang manuot yung lasa sa loob ng laman. Para mas mababad siya ng husto habang may sabaw pa. Kasi mamaya konti kasi mga idol ay ma-absorb na yan. Unti-unti na yan siyang mawala ng sabaw. Kaya mas maganda yung matagal-tagal siyang maibabad. Timplado na yan. Okay na yan. Nandiyan na lahat yung mga sili, may sibuyas, at yung sili na green. Yan. At ang kanin natin ay ready na.
Ready to eat.
Kainan na lang to pagkatapos ng maluto tong ulam. So, antabayanan nyo lang mga idol kasi sabay-sabay tayo kakain mamaya. Samahan nyo kami mga idol, kain tayo ng masarap na halang-halang na manok.
Yung mga bata,
Yon mga idol. Ito, kitang-kita na yung sarap ng ulam natin mga idol. Oh. Kunti na lang, luto na.
yung mga bata mahilig sa sabaw.
Ayaw ko rin ang pinatuyo, sis.
Yung mga bata kasi tilaw sis, kay kaon man ko.
Pareho. Kana siya patilawa.
Long, tilaw.
Ah, pwede mo na sabawan og gamay, sis.
Mayroon din tayo mga idol na bangos dito na nabili. Oh. So, dinaing na lang namin para mamaya ay iuwi ko doon sa ano, sa bodega para may ulam tayo pang almusal tuwing umaga bago papasok.
Para dili mabasa. Di gamay raman ikuran. Tangay ra magtubig gamay. Sakto na ra ba? Panggala.
Oh, yon. So mga idol, dahil lalagay na natin yung malunggay. So ang gagawin natin ay halo-haloin natin siya ng konti at maya-maya ay okay na po ito siya mga idol. So sarap mga idol pagka ganito magluluto tayo kasi madalas kasi Lunes hanggang Sabado ay sa Tapsilogan na lang kami kumakain o kaya sa kantin kung saan kami abutin ng gutom kasi sa trabaho kasi namin mga idol, pag busy kami wala na kaming time para magluto. Pero ngayon dahil linggo wala tayong pasok, so kakain tayo ng sariling luto natin. So
Huwag ka na mag-TikTok, sis.
okay, pwede na. Patayin natin yung sabaw. Papatayin natin Apoy para hindi maubusan ng sabaw. Yan. Time to eat na.
Kain na mo.
So, yun mga idol, naluto na po yung ulam natin. So kain na tayo mga idol kasi medyo gutom na.
Ay, kasi
Tara, samahan niyo ko mga idol, kakain tayo.
ngayon sinalo sila sa amin. Sinalo sila sa amin.
Yung iba naman pag ano, magpindot na ng lima.
Yun na nga ang ginagawa. Lima-lima. Sa akin, hindi sila
Ayo.
hindi sila parang mayabang din kasi porque regular. Sabi niya, ay hindi dapat kami nagbibilis ng ganyan. Naghihintay na ganyan.
Pero
Sabi ko, ma'am, wala tayong magagawa, mag-iisa lang ang machine. Alangan naman po kayo na lang, paano naman kami, ma'am? Kanina pa kaming umaga. Hindi po regular po kayo. Pagdating niyo, sisingit na kayo kaagad.
ano yung pag sinabi ngayong araw?
Oo. Pag may oras lang kami sis eh. Pag 10 to 11, dapat tapos na kami yan.
Nice idol, sarap.
Kasi mamaya, ibang mga na.
Kain tayo sa inyo lahat dyan. Mga hindi pa kumakain, kain tayo.
Ganun yung ano namin.
Lahat ng mga hindi pa kumakain dyan, kain tayo dito.
Ba, ano kasi nila eh, parang ang baba ng tingin kasi
Saka yung mga kumakain na dyan, kain din tayo ulit dito.
ibang ano nila. Kaya,
Para naman sa mga estudyante yan.
sabi, natapat pa naman sa akin. Sabi, ang dami kasi po daw dalang hindi.
Eh, ma'am, kain na po. Ano pong masasabi nyo ito? Ito po yung nakakayanan natin. Eh, pinagkaloob ko po sa iyo, napakasarap.
Ano nako.
Ano po masabi mo?
Napakasarap yung ulam namin na
Oh.
Luto ni Aling Rufa.
Bicol Express pero manok, hindi karneng baboy.
Ito lang yung Bicol Express na manok. So, kain na na.
Yan yung bagong new version niya ni
Kain.
Ay, backlog kami, wala ni kayo katong panty dikit ana.
The best mga idol, napakasarap. Kaya sabi ko sa inyo, pagka magluto kayo ng ulam, masarap talaga yung manok na halang-halang. Hindi mawala talaga ang gata niyan.
Ayaw pag-ubay lang. Pagka,
So, para mawala yung umay natin sa ano, para mawala yung umay natin sa gata. So, ito yung inumin natin.
Dala ko halos 50,000.